I guess I got the wrong map.
Oh my G, Dad, we're lost!
O Dad, tama naman po.
Zoom lang,
Ramos Street. Probo Ramos the Third. Ay, hindi po pala. Hindi Godofredo Ramos. At wala na tayo sa poblasyon. Nasa Old Buswang, San Nicolas na tayo, Dad.
Buswang? Oh my G, scary! It sounds like aswang! Oh, scary, di ba, baby?
Mahina yung graphics ang gano'n.
Dad, I told you naman kasi, we should have just asked the hotel driver to drive us here.
Yes, Nikki, and I should have listened to you. Sorry.
You are oh so forgiven, Daddy.
Tara, Dad.
Medianoche na bukas. Mga lulutuin mo, baka makalimutan mo.
Kumpleto na po rekado, Nay. Nakahanda na po.
Nay, kung dagdagan pa po natin yung kare-kare, sigurado po kasi ako, bubusukin tayo dito bukas.
Ah! Ay, naghanda ako ng biko, arroz valenciana at saka leche flan.
Eh, spaghetti yung Choco kasi.
Iho, kay Maring Susan nakatoka ang pagluluto ng spaghetti at pansit taon-taon.
Ay, si Choco. Lino, Lino, si Christina Rose, papuntahin mo dito. Bilisan mo. Dali, dali.
Ah, sige po. Bye!
Ano, ano ng balita?
Eh, nabitin po ako eh. Sorry po.
Uy!
Ano?
Pero nakangiti na po si Ninang.
Ngiti pa lang?
Sige, ganito.
Hmm.
Kakausapin ko muna yung anak mo.
Ay, Nay, ako na lang po kakausap kay Maya.
Baliw.
Hindi. Sabi ko ako. Ako ang lolo.
Ako po ang nanay. Kaya dapat po, Nay, akong kakausap sa anak.
Hindi, dapat ako. Alam mo, Teresita, nagdududa ako sa'yo. Para bang nagdududa ka lahat sa mga gagawin ko. Eh, alam ko naman nasa sarili ko lang.